Ang mga tao at ang kapaligiran ay magkaugnay. Kapag nasisira natin ang kalikasan, nagiging problema ito sa kapaligiran. Ang mga problemang ito ay nagiging sanhi ng mga pagbabago sa kapaligiran na hindi na maibabalik at makakaapekto ito sa kalusugan ng lahat ng tao. Halimbawa, tingnan mo ang ilog na ito. May mga tao na nagtatapon ng basura dito, kaya ang tubig ay nahahawahan at hindi na maaring inumin. Maraming hayop at iba pang mga nilalang ang mamamatay dahil sa kontaminasyon. Pero nasa atin ang kapangyarihan na protektahan ang kalikasan at pangalagaan ang kapaligiran. Kaya naman gusto kong ibahagi sa iyo ang sampung madaling paraan para pangalagaan ang kapaligiran. Tingnan natin. Una, patayin ang ilaw at mga electronic na kagamitan kapag hindi ginagamit para makatipid ng enerhiya. Pangalawa, palitan ang plastic na bag ng reusable na tela na bag. Ang mga plastic na bag ay tumatagal ng maraming taon para mabulok at ang paggawa nito ay nakakasira sa kapaligiran. Pangatlo, paghiwalayin at i-recycle ang iba't ibang uri ng basura. Organic, inorganic, lalagyan, baso, papel, at karton. Pang-apat, para makatipid ng tubig, tiyaking naka-off ng maayos ang gripo. Panglima, tandaan na ang inidoro ay hindi basurahan. Alam mo ba na nasasayang ang sampung litro ng tubig bawat flush ng inidoro? Pang-anim, maligo na lang sa halip na maligo sa bathtub. Ang limang minutong shower ay gumagamit ng mga isandaang litro ng tubig, habang ang isang buong bath ay maaaring gumamit ng hanggang dalawang daan at limampung litro. Pangpito, patayin ang gripo habang nagsisipilyo ng ngipin. Kung hindi mo ito patayin, nasasayang ang average na dalawampung litro ng tubig sa bawat pagsisipilyo ng ngipin. Pangwalo, i-reuse ang papel. Halimbawa, maaari kang magsulat sa magkabilang bahagi ng papel para mas mapakinabangan ito. Pangsyam, kunin ang iyong basura tuwing pupunta ka sa dalampasigan o bundok. Pangsampu, respeto at pangalagaan ang mga hayop, bulaklak at puno sa paligid mo. Madali lang ang mga paraan na ito para pangalagaan ang kapaligiran. Siguradong alam mo na ang mga ito at ginagawa mo ang karamihan. Sa simpleng mga aksyon tulad ng pag-recycle, pagtitipid ng enerhiya at tubig, at pangangalaga sa lahat ng nilalang, nakakatulong tayo sa isang mas sustainable na planeta. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng sustainable? Ang isang sustainable na planeta o lungsod ay nagbibigay ng magandang kalidad ng buhay sa mga tao nang hindi nanganganib ang mga likas na yaman. Sa ganitong paraan, mag-e-enjoy ang mga susunod na henerasyon ng magandang planeta kung saan ang pag-unlad ng ekonomiya, pangangalaga sa kapaligiran, at kapakanan ng lipunan ay nasa balanse. Tandaan, nasa iyong mga kamay ito.